Kamusta mga ka-study buddy? Handang-handa ka na ba sa isang nakakatuwang hulaan challenge? Tatlong clues lang ang ibibigay namin at ikaw ang huhula sa tamang sagot. Isang salita lang bawat tanong. Tara na at subukan ang iyong talas at pagka-Pinoy sa GuessTheWord from the Clues. Filipino Edition. Ready ka na? Let's go! Pamilyar ba ang mga clue? Huwag magpahuli! O ayan ha, tatlong clue lang, tama na yan! Kaya yan ang utak Pinoy, let's go! Madalas mo tong nakikita? Pero maaalala mo ba ngayon? Aba! Classic to! Dapat alam mo! Hmm, nakakagutom tong clue na to ah. Easy peasy! Parang narinig mo na to sa lola mo, di ba? Mag-ready na ang comment section, may magpapagalingan. Tingin sa kisame, baka nandun ang sagot. Kung batang nineties ka, sagot mo to ng mabilis. Mapapaaha ka sa sagot nito.
Kung Pinoy ka, mahuhulaan mo agad. Itaas ang kamay kung nakuha mo agad to. Pang-barangay level na tanong to, huwag palampasin. Hmm. Medyo tricky. Isip ka na, huwag lang mag-nosebleed. Pero kakayanin. Huwag magpahuli. Kung nakuha mo to sa first clue pa lang, saludo kami sa'yo. Walang Google ha. Gamitin ang utak Pinoy. Pamilyar ba ang mga clue? Huwag magpahuli. O ayan ha, tatlong clue lang, tama na yan. Kaya yan ang utak Pinoy, let's go! Hmm, nakakagutom tong clue na to ah. Pero maaalala mo ba ngayon? Aba, classic to. Dapat alam mo.
Madalas mo tong nakikita? Easy peasy! Mag-ready na ang comment section, may magpapagalingan. Mapapaaha ka sa sagot nito. Kung Pinoy ka, mahuhulaan mo agad. Itaas ang kamay kung nakuha mo agad to. Pang-barangay level na tanong to, huwag palampasin. Hmm. Medyo tricky. Isip ka na, huwag lang mag-nosebleed. Pero kakayanin. Kung nakuha mo to sa first clue pa lang, saludo kami sa'yo. Tumatak to sa bawat kabataan, sure yan. Kung alam mo to, certified batang kalye ka. Walang Google ha. Gamitin ang utak Pinoy. Pamilyar ba ang mga clue? Huwag magpahuli!
Oh, ayan ha, tatlong clue lang, tama na yan. Kaya yan ang Utak Pinoy, let's go! Madalas mo tong nakikita? Tumatak to sa bawat kabataan, sure yan. Ayan. Ilang puntos ang nakuha mo? Kung nakalimampu ka, certified Pinoy. Henyo ka na! Huwag kalimutang mag-subscribe sa Study Buddy P H para sa mas maraming games, quizzes, at fun learning videos. I-like, I-share, at itag ang tropa para makita natin kung sino ang pinakamatalas. Kita kits sa susunod na challenge.